Ito yung pili.
Ha?
Pili ito, no?
Oh, pili siguro. Ay, oh, tama, pili.
Pili ito.
Pili.
Hmm.
Magkano isa? Magkano ang isa nito? Ha?
Hmm. Sili.
Pili, pili ito yung ginawa nila. Bunga ng, ah, ano? Ano na pili?
Yan, sili, oh. Yan mga produkto dito. Pili.
Oh, pili. Pati yung ano, oh. Pati, ang galing, ano?
Galing gumawa, no?
Galing gumawa ng mga taga Bicol, oh. Grabe.
Ano, I love Bicol.
Oh, tapos tinatakan pa nilang Bicol.
Tsaka may resibo na. Kaya lang papasok naman yun sa loob kasi yung Catanduanes kumukuha rin dito.
Produkto ng Bicol.
Ito yung mga produkto nila dito. Bicol.
Iba-iba kulay.
Anong kuwan yan?
Every year.
Nag-order yung anak ko nito eh,
Ano, ano to, te?
Chia seed, parang kape, parang ano, oo.
sa Las- Lazada.
Parang kape lang siya.
Sa Lazada yung anak ko order nito. one ninety-five daw, ganito
Parang kape.
Oo, ayan po.
kalaki.
Chia seed.
Kita ko para ano. Ilang gramo to?
Lagyan din to ng asukal.
Oo, o kung gusto mo.
Wala, hindi mo nalagyan. Pwede mo nga kilawin, kainin.
Kung gusto mo lagyan.
Gamot sa ano yan eh.
Gamot po 'to sa lahat ng ano, lahat ng sakit ng tiyan,
Gamot sa libog.
Hmm.
pampalinis ng ano, tiyan.
Eh, ah, pa, parang tsaa?
Oo, parang tsaa nga po. Pero parang baratong kape lang, tinitimpla na lang siya sa <laughs> Pinasamis.
Ito yung ano, minatamis. Kalamay.
<laughs>
Kalamay hati.
Madali ang email.
May kasamang wallet. Kalamay hati.
Minatamis pero may sipir.
Ibang klase yung ano nila.
Tawag yan yung
Yung wallet. Bao. Ayun, no?
Oo.
Magkano tindera?
Sa thirty-five te. Pamaypay yan.
Ah.
O sige na, hayaan niyo na po.
Ano yan, chicharon po yan, piniprito.
Ay, yung ano yan, ma'am, yung rock and roll ba? Alam niyo yon? Ipiprito muna, tapos pag na niya, lagyan ng konting asukal, masarap.
Cheese. Cheese it. Organic. Cheese it organic.
thirty-five. Ano
Ito yung in-order ng anak ko.
Sa labat oh.
Ayan, salabat.
Hmm.
Salabat yan po.
Turmeric, one thirty-five. Turmeric. Ito, one ninety-five.
Bicol Express.
Sauce, bagoong.
Crab.
Marami kang mabibili dito.
Laing.
Okay guys, uwi na kami.
Yan pa na. Yan yung mga bus guys. Ayan, dito yung mga bus. Ayan, guys. Yung mga bus.
Ayun.
one forty ate, dalawa lang.
Kaysa bumalik ka pa dito, mamasahe ka pa.
Ah, pinagbigyan ako ni ate. Ah, hirap magpasalubong.
Patawarin mo, te, kasi makasalanan yan. Bagoong.
Bigyan na ako eh.
two twenty-five.
Aling ano?
Alin po?
Pwede ka na, mother?
Alam mo na ba? Matantya na mo ng
Pasok po kayo.
Pasok daw po kayo, mama.
Dalawang dalawang onse.
Ay, di ba may ano pa? four hundred pa sila mama.
Pasok, pasok.
Diba? Binigyan mo yung four hundred?
Ay, oh, may four hundred pa. Ay,
two thousand fifteen.
Ito yun, binili natin na hirap lutuin eh.
Ah.